Ah, Naga Legazpi, Naga Legazpi, Naga, Naga, Naga Legazpi.
Manoy, Manoy!
O, ano yan, te?
Igwa pa po kamong pang alas otso sa Panaga.
Ay, igwa pa kami dyan, limang bakante. Pera ka mo?
Ay, salamat. Duwa man lang, Manoy. Pwede pong pareserba na kang tukawan.
Ay, pwedeng pwede. Igwa pa ko dyan sa tahaw, saka dyan sa pangtuluhan. Dara na ni Dudig ang mga bagahay ta, ilagta sa stribo.
<laughs> Madya, asin makidangog.
Sa istoryahang matao saindo nin kaugmahan.
Kakapayan asin eksperyensya.
Na mahiras nin kaaraman para sa mga maabot na henerasyon.
Ibanan mo si Bon.
Asin si Christina sa pagkugos kang kulturang Bicolnon.
Pagkugos kang kulturang Bicolnon. Ini ang Sarong Bicolano Podcast.
Taga Bicol.
Taga Bicol.
Ay, nako.
Ay.
Alam mo, Christina, sarong bagay na mimiss ko ngunyan, itong magbiyahe ning bus, itong magbiyahe ning Manila to Bicol.
Iyo, dawa man ako, Bon. Pero ang namimiss ko din talaga itong manlain-lain na tanawon.
Tanawon.
<laughs> Ay man.
Tanawan. Nagba- nagbabiyahe ka ni Amay? Sanay ka, gusto mo ba nagbabiyahe ng Amay sa, sa bus?
Depende kasi sa ticketing ano, 'di ba pag nag-ano ka ng ticket, 'di ba iba-iba, may biyaheng pangbanggi, may biyaheng pang-aga.
So, ano sila nagbubuot sa ticket mo? Siyempre, ikaw mabuot kung anong gusto mo.
Iyo nga ni, pero depende kaya.
Tano? Tano, libre ang tinatao sa imong ticket?
Na-experience ko na na, na-experience ko na duwa.
<laughs>
Ayo, pero kindatan mo sa depende pag lalaki o babae ang nagtataong ticket.
Ako na, next, na-experience ako ng biyaheng haling, ano, um, Bicol to Manila.
Joke lang. <laughs> Hmm.
Tulong klase itong udto, aga, tapos ning banggi. Ay, ko pa nga nitong mga alas tres ng madaling araw.
Hmm. Oh. Ako man kaya, igwa man ako na experience sa duwang ano klase man ning sasakyan. Merong bus saka itong van.
Hmm. Oh, sosyalon.
Yan.
Uy! <laughs> Uy, on pa lang kamo dyan mga kanatong natics.
Ayun. Hello mga kanatong natics!
<laughs> Uy, salamat sa pagdawag po sa indo and welcome po sa samuyang
Ikaanom na episode, iyo po ang
Taga Uli-uli. Iyo ang biyaheng Manila to Bicol.
To Bicol.
Yan. Yan po ang sarong pag-uulayan tango niyan.
Ayun. Mm-mm.
Kasi sa panahon baga ngunyan ng pandemic, garo minsan lang or bihira na kamong makauli.
Man
Ta, kadakol nga ning ano,
makauli. Dahil nga ni sa coronavirus. Tapos kung gusto, bakong araw ko tong dati na kung gusto mo mag-uli, mag, yan, magbiyahe ka lang, diretso na.
mag
Dahil na ning mga checkpoint, tapos may na mga resiketos na kaipuhan.
ay, ayo, ayo, ayo. Ngunyan baga kaya, maski ano na lang, kaipuhan mo pang igwang permit or certificate hali sa doktor mo o hali sa barangay na kung saan ka nag-i-star.
Mm. Iyo. Oo, na tapos dapat negative ka pa sa coronavirus.
Iyo, iyo.
Manlain-lain.
Tangon yan kad takad to, ang gibo lang is magdiyan ka lang sa terminal, bakal ka lang ng ticket. Madali ka na makauli, di ba?
Iyo. So, sa iling mo, Bon, hapoton ta ka. Ano mga okasyon kung tano nanggad minapuruli ang mga taga Manila pasiring sa Bicol?
O si mga taga Bicol na nakaistar sa Manila na mauling.
Vice versa, oo.
Iyo.
Ako, ano, um, garo kadakol na dahilan kung taano nag-uruli ang mga Bicolano. Siyempre, inot-inot nang sa gabos diyan, ito bagang bakasyon.
Mm.
Lalong-lalo na kang ano, Semana Santa, di ba?
Iyo, yan ang primero uno. Primero na, uno pa, sa ingka pa.
<chuckles> Di ba? Um, Semana Santa, Pasko, Bagong Taon, tapos igwa pa dyan yung ano to, um, ya, ayan, piyestahan.
Oo. Pasko. Yeah. Oo. Fiesta. Saro yan sa pinaka na ano sa muya, sa Cagliliog, sa Tinambac. Kapag nagpipiyesta sa mo, oh, happy piyesta pa pala mara, ano, harani na sa ngunyan na Marso.
Iyo. Iyo.
So, saro yan sa mga pighihiling-hiling mi. Kumbaga, expected baga.
Pwede, pwede kami magdyan sa Indo? Pwede kami makipista sa Indo?
Ay, pwedeng-pwede. Diyan lang po.
Petsa, address ini. O si mga nagdadarangog po, ano, magdyan na lang po kamo sa Repuyo Resident. <laughs>
Mauuyam kayo si mama, na solo-solo man lang siya duman. Pero, pwedeng-pwede. Kasi ay, saro pa po sa mga highlights ngunyan kang twenty twenty fiesta kang samuyang patron, si San Jose.
Dahil,
Iyo po ang pagbendisyon kang samuyang ano, ah, simbahan.
simbahan.
As in, sobrang gayo na.
Oh.
Talagang proud man ako na taga Cagliliog.
Kung di pa mo na ka dyan sa Cagliliog, igwa po dyan yung bagong simbahan na ano, kakagigibo pa lang, nangunyan bibendisyonan na maabot na ano.
Tik.
Ano petsa ngunyan na pista?
Mm-mm. Mm-mm.
Oh, yan. Ano mo, saro kaya sa mga bagay na ano, um, kung taan nag-uruli ang mga taga Bicol na haling Manila, pagpista. Saka may ano pa dyan, sarong dahilan is, ano mo itong kadakol tao, kadakol dayo.
Yan.
Itong grupo ka bilang Bicolano, buri pa nagyaon ka na sa Manila, gurun mo nagputi ka na on. Ngiya, buri, pag, pag duman masabaylihan, sa,
Yeah. Pero yan, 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 yan sa inisip mo mga pagputik-putik niyan. Di lamang yan nag, nag ano sa ko, nag-aasir.
ay, ayun kaya, inborn na yan.
Oo. <laughs> Grabe siya.
<laughs> Dahil ano kaya, garo ito bagang pag nag-uli ka baga, tapos pag naka-Manila ka na, garo day ko aram kung anong klaseng tubig sa Manila.
<laughs>
Di ba? Garo itong may halo na.
Mm. May halong Clorox.
May halong Clorox.
<laughs>
Chlorine, chlorine. Pangpalinig.
Ayo.
So, arog kayan.
So, saro pa sa mga inaabang o tano ta nag-uuli ka, iyo man ang reunion or may karasalan.
Ayo. Ang sarap po niyan mga pistang ano, pistang kalag, pistang gadan, yan.
Ay, iyo, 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 iyo. Saka, syempre, kung halimbawa pag day off mo, halimbawa nag-call center ka or may trabaho ka sa Manila, tapos pina-day off, iyo, bakasyon ka pa ganing, oh, bakasyon galore.
Bakasyon ka, ayo. Oh, nag-leave ka, nag-apply ka ng leave. Ito may excursion man nga kamo.
Oh, ayan. Mm-mm.
Garo ano, ma- masiramon, masiramon, ano, balikan, ano, itong mga panahon kadto.
Iyo. Biyan, Cagliliog.
Kaya si mga di nakakauli dyan, hirak man po sa Indo.
Mm.
Kaya, <chuckles>
Magiribanan po kita na mahihirapan. <laughs>
hirakan. O ngunyan, balik kita sa ano, balik kita sa Manila. O, halimbawa, pag nasa Manila ka, ano, pag nasa terminal ka, kadakol ba dyan man lain-lain na ano, na bus, ano, um, company.
Oo. Ayo.
O, di ba?
Mm.
O, ika, ano, as- ano sa mga paborito mong bus company?
Ayo. Ang mga pab- saro sa pa pinakapaborito ko, ang isarog.
Tano man. Ay, mga, pag nakaisurog ka pati, mayaman ka.
Ayo. Aday man sa mayaman.
Buri, pag nakaisurog ka pati, buri, ir-irkon. Igwa pati dyan sleeper bus.
Iyo. Actually, ang isarog kasi, pero feeling ko, di man sa tiggagabos ko ha, pero Feeling ko kaya safety ako. Garo itong safe na safe pa pag isa road.
Ano man.
Dai ko aram saka dakulaon talaga siya, di ba?
Ayo, ayo, dakula.
Di na na-try iyo, na-try ko naman din ang ano kaya, D L T B.
Garo eroplano.
Kaso gurang ba arang lipot.
Ayo. Igwa pang malipot diyan, igwa malipot pa itong saro eh. Itong ang D L T B ba kulay pula.
Hmm.
Igwa pa itong kulay green.
Raymond.
Bakong Raymond, iba?
O dai ko ano aram.
Alps yan, Alps. Alps. Aram mo yan, Alps?
Alps.
Dai ka pa kayo naka, nakalunad sa Alps. Yun ang mga, mga ano dyan, mga biyahe.
Oo. Gurang ka na kaya? Mm.
Dai, bago lang yan, mga bago lang yan. Tapos, pag nagpipili ka pati ining bus, ang hahanapon mo dyan, si Mura. Di ba?
Ayo.
Mura na, itong dekalidad pa.
Di kalidad pa. Oo.
Kaya yan. Sa D L T B, pa naglalagaw ka to, yung mga bus na yan, pero feeling mo ito bagang maali, ano ka, ma-ibang bayan. <laughs>
Yeah.
Di ba? Nag-ibang bansa ngaya.
Mm.
Kaya yan. So, yan yung mga ano, mga, mga bus company na yaon sa station.
Oo. Inot na inot igwa kitang Philtranco.
Yan, Philtranco.
Oh, ano ang sa Philtranco? Dai pa kaya ako masyadong
Ang Philtranco is taga-Iriga. Oh, may ano sinda, garo ang ano ninda, garo originated, garo sa ano, sa Iriga.
Oh. Main garo. Oo. Hmm.
Kaya minsan pa naguli ako kadto, Philtranco na ako, ta nag-aaging ano, nag-aaging Baao. So, pe, <laughs> kapay.
Tsaka igwa ka naman source. May ano discount sa ticket. <laughs> Shout out!
<laughs> Mabon madwante.
Charot. <laughs>
<laughs> So, ikaw pa dyan yung ano, um, yan, Peñafrancia.
Oh, Peñafrancia ito yung garo may ano, may drawing ni Ina, saka may red din ang ano niya, di ba?
Iyo. Dati, dati ibang ano, iba ang mga brand kaya, iba ang mga branding ninda.
Puti saka pula. Mm.
Garo niya na lang sinda nag-iba ning ano, nag-ibang design.
Nag-evolve na.
Oo, baka naman dyan sa mga bus company tig sabihan mi. <laughs> Baka naman, mga ano lamang dyan, mga three seats, ano?
Baka naman. <laughs>
<laughs> Three seats apart.
Oo.
<laughs>
Pero ang pinaka ano talaga, um, kumbaga sa ano, hilig kang tawo.
Ano?
Kumbaga itong abot kaya daa kang bayan, iyo ang Raymond.
Ayo, Ray, ah, Raymond.
Oh.
Kaso,
Kasi gurang katong mga aki-aki pa ko, mga gurang kadto, yun na talaga yung tigpaparasabi nila eh.
dahil sikat kay iyang kadto, ayan, iyang Raymond na yan, kang nagpuruunan si mga bus, iyan saro sa mga sikat.
Oh.
Raymond na abot kaya, tapos, ini kaya mga Peñafrancia, garo high-end na yan.
Mm.
Haralangkawon, har, garo halangkawon presyo ko yan.
Saka halos sa inda, puro talaga de aircon. Sa Raymond, duwang klase, may ordinary, saka ano, de aircon.
Ayo. Ayo, yan ang mga sikat kadto sa ano, sa biyaheng Naga.
Mhm.
Pero day ko lang aram kung ano ang ano, um, itong mga biyaheng Legazpi. Taka itong sa biyaheng Legazpi, may iba-iba man eh. May Elavil, day ko aram kung ano pang iba.
Saka itong sinabi mo sa kuya na istorya mo sa ko katong pinakainot pa, iyang ano, saro.
Ay, yoy, igwa pa itong ordinary kadto na sa muya. Ito bagang Um, itong pag nagko-commute ka everyday, minsan, nag, halimbawa pag may okasyon, halimbawa, ay, iniisip nila, ay, dakul ngayang biyahe ka ini, dakul ngayang pasahero.
Mm. Mm. Mm.
Kaya minsan mabiyahe silang Manila.
Mm.
Arog kang ano, kang Barbosa, Guevara, in mga ano, mga ordinary.
Mhm. Di ko pa, di ko pa nahiling Barbosa sa Guevara.
Di pa yan. Taday ka mga taga Rinconada.
Ay, sa sabagay.
Kung taga Rinconada ka mo, aram nindo yan.
Ayun. So, yan. Yan yung mga dapat po nindong hanapon kung kamo mapaba, mapabikol.
Ayo. Kung kayo po'y magpapabikol at kayo nakikinig ng ano, <laughs>
Huwag, huwag kang magtatagalog, hindi ka naman tuod.
Iyo, may man palang kitang paradaw na Tagalog.
<laughs>
Ah. Pero minsan may mga ano ah, may mga taga Bicol na hindi na tuod.
Da- oo. Oo, may bisado ako. One month lang sa Manila. Pag abot naman sa Bicol, Tagalog na.
Tagalog na.
Oo.
Eh, saan may mga arog tao, no? Anyway, dito nang pagulayan niya.
Oh well, okay.
Kaya kung ano, iyan ang iyan arming mga ano, yung mga arming bus company, di ba?
Bus.
Kaya kung kamo man, may may bagay pa kaming dai mi naidagdag na aram nindo, na na-experience na nindong lunadan, baka pwede man pong isabi sa muya, ano.
Oo. Mag-comment na lang po kamo sa Facebook page mi.
Iyo.
Pag-urulayan ta duman.
Iyo. So ngunyan ano, um pag-ulayan ta, anong aram mong ano na bus station or saan ka pwedeng makalunad para maka pabikol ka?
Mm.
So di mi aram kung sa inyo ano, ah, minsan may mga pwede ka maglunad sa Cubao.
Mm, sa kuya, ang pinakapirmi ko talagang tinumanan, Ali Mall.
Al ah, sa Alabang.
Oh, Alabang.
Alabang yun eh. Kaso harayo, harayo yan. Kami kaya naka-star kami dati kadto. Uy, naka-star social. <laughs> Di, nag-o pa kaya kami kadto.
Taray.
Katong nagtrabaho pa ako sa Manila. Yaon kami dyan sa Pasig.
Mm.
So, nagpapa-Manila ako kadto. Ang baba ko dyan sa may, ano, sa may Ortigas.
Cubao? Ah, oh, yeah.
Sa, bang Ortigas? Garo, sa may Boni Station, sa may, ro, ano, sa may Robinson.
Roxas Boulevard?
Roxas Boulevard, di mo nag-aagi ba sa Roxas Boulevard?
<laughs> Mayo ko aram sa... <laughs>
Ayan kaya paturog-turog ka kung, kung aram mo. May, <laughs> may sara akong istorya. Tapos si Bunso Ming Tugang, ay, shout out dyan kay Charborn, ano.
Hmm. Mm.
Si Bunso Ming Tugang, first time nagpa-Manila. Di man actually first time, pero first time magsulo.
Mm.
Di inapot mi, inapot mi, inapodan mi sa cellphone. Tapos syempre minomonitor mi para maaraman mi kung saan na siya.
Mm, para safety siya, oo.
Tapos susunduon mi kaya sa may ano, sa may Robinson, sa may Boni.
Hmm.
Yun na ni, hapoton mi. Yan sa ka na nga.
Hmm.
Naghiling sa ano, sa sa bintana. Yan ako sa Muntinlupa. Sabi ko, tayo ko na sa Muntinlupa, arayo na yan.
Nasa City Jail na pala.
Eh, syempre baga, di ka man baga tataw masyado, ano.
Hmm.
Ito ba ang karatula baga sa inutan baga? Itong mga sa, sa tinampo? Ah, itong Papasay, Pamuntinlupa.
Oh. Lupa.
<laughs> Klaro yan. Ang unang kantugan ko, nasa Muntinlupa na siya. <laughs>
Oh, so na paano to?
Eh, yun na to. Sabi mo, Muntinlupa, sabi mo, hilingon mo, otro, haputan mo ang konduktor, dahil ka magparasabi sa ng ano kayo, kung anong nahiling mo.
<laughs> Kala nito kung nakak nakagada na ba kasi ano, Sarbor o kung ano ginibo.
Ayun. <laughs> Kaya yan.
<laughs>
Oh, anyway, <laughs> since biyahe na kita ding ano, um, pa Bicol,
Oo.
Anong mga na ano, anong lugar na experiencehan mo ning ano, bus stop or stopover, ayan.
Ayun! Ayan ang pinaka the best, yan ang pinaka hinahalat-halat ko. Ta minsan kaya baga sa bus mayo man ning C R, mayong ano restroom.
Ta naman. Oo.
So kaipuhan talagang mahalat ka talagang 'di ba?
Ay, oh, yun. Ay, ano, lalo na itong it lalo na itong pirmi ka nag-iihi.
Ihing-ihi ka na, Diyos ko. Ako pa naman si kung ihi.
Ako pati ang ano ko, maray nga ta nagbibiyahe ako ning banggi, ta 'pag banggi di man ako masyado nag-iihi.
Hmm.
Oo, ngunyan 'pag nagbiyahe ako ning amay, ay perte yan, pir pirmi pirmi yan mahanap ihian.
Oh. Perte ya. Pero ihi. Ang ma madali kaya saindo ta kamo magtindog sana kamo diyan talikod tur ano tutura-turayog na kamo diyan.
Kuha ka lang mineral water ilaog mo.
Ay oh, si <laughs> Si kami dai pwede.
Grabe naman kasadit yan. <laughs>
Tapos minsan may bayad pa, pag-ihi ata dos dos, pag-udo singko.
Singko, dai singko yan. Iyo, nag-iba na ngunyan ang presyo, eh.
Oo. Ang mahal naman saindo ay.
Naab dai naabutan kong ano, naabutan ko na ngunyan.
Dos lang samo saka singko.
Naabot naabutan ko ning ano presyo 'pag udo, diyes, 'pag ihi singko.
Hmm. Grabe naman kamahal.
Iyo!
Anong klaseng udo 'yan?
Eh, baka ang stopover mo man na inaano si putyo-putyo man.
O di sabihin mo ihi lang.
Iyo, ihi lang.
<chuckles>
Sabagay dai ka na masabing maudo. Ta dai, tatawan ka nindang ano, tatawan ka nindang tissue.
Oo, oh.
Di ba 'pag maudo ka, tatawan ka ning napkin.
Ah, kaya yung mautak man, switik man na maray ta kasi di din natigdalagan ning ano, tissue.
Ayun, oh. Napkin. Kaya kung kamo mabiyahe ano, sarong tip na sabihin nindo maud maihi lang kamo.
Oo. Magdala na po kamo sa sadiri nindong mga tissue o kung mai man diaper para solve na solve.
Toilet paper, iyo. Oo. O kaya magdala kamong tabo. <laughs> Nagbibiyahe ka pirmi kang may kapot tabo sa bag mo.
Tabo.
<laughs> Ay naku. Oh, anyway.
Oh, so 'yan, saro sa pinakagusto ko itong Sariaya, Quezon.
Ano sa igo sa Sariaya?
Ayun, kasi may gusto naman ning kakanan na dakula lang ka tapos harani sa ano do tapat kato ano, eh, tubig, 'di ba?
Oo. Sariaya ba yan? Di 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 ko aram, eh, di ko di ko napunduhan yan.
Iyo.
Pero ay yun napunduhan mi one time kaso ang sinakayan mi bakong bus, sinakayan mi van.
Oh, tapos Hmm. Hmm. Ayun man kami, pinaka the best ko itong mga seafood ninda talagang fresh.
Kaya ayun.
Tapos duman na din ako nagbabakal minsan pasalubong.
Oo. Iyo, sa iyo sa sa stopover mo kaya diyan mababakal ang mga pasalubong?
Ayun. Dai, minsan baga igwa man naglalako minalaog-laog man baga sana sa basan malaog, oh, buko pie, buko pie, buko pie, buko pie, oh, espasol, espasol.
Ayo. Samuya kaya bawal. 'Pag si ibang nasakayan ko bawal, pero si arog kang mga ano, mga ordinary yan, pwedeng makalaog.
Ah. Oh, ayun na-experience ka ba niyan? Oh.
Igwa pa yung ano bus bus stop sa ano or stopover sa Ragay.
Mhm.
Um, sa Ragay ang naalala ko, um, di ko aram kung anong bus na sinasakayan ko, garo Philtranco.
Mhm.
Igwa ning ano itong gutuhan gid or mamihan. Ayo, tapos may ano yan, kinangalasan ko igwa itong Madrakula bagang tower, harani sa may sainda.
'Yan. Iyo. Ayan.
Yeah.
Pero ang mga mga tinda ninda may mga patong na.
Ay iyo, gra siyempre. I imo isipon mo na lang, ang garong pagkakaaram ko kayan, arog kaini.
Mm.
So, ang bus company, garo nagkakaigwa man sinda ning ano, garo benefits. Kumbaga, libre na sa mga bus driver.
Mhm. Mhm.
Libre na sa mga bus driver ang pagkakan. Tapos pangadwa gayod, baka nagbabayad man ang ano, ang or binabayadan na ang bus company.
May share siguro sinda.
Iyo, garo di di, di ko aram kung anong kalakaran ninda.
Oo.
Pero araw kayan.
Mm.
So, ngunyan, ang ginigibo is libre na ang mga driver, di ba?
Iyo.
Kaya kung ika, kung kamo chika-chika vibes mo niya, bure, kumapit ka sa bus driver.
Mm. Yun, no.
Libre ang pagkain. <laughs>
<laughs> So, saro pa ang aram ko, ito nga tang sa Libmanan, Libmanan.
Chao. Oh, Limanan, Limanan. Oh, yung igwa pa sa Libmanan.
Yeah, yeah, yeah.
Sa Libmanan, mas naman mga pagkakan dyan.
Ayun. Ayo, Permina.
Ayo.
Bicol na yan eh.
Kaso bungog ang ano, server.
Uy, grabe siya.
<laughs> Di ba?
Naman gabos.
Joke lang. Shout out po sa mga taga-Libmanan. Bawal po kaming i-bash. <laughs>
<laughs> Tapos ito ba sabi mo? Sa Tiaong.
Iyo, sa Tiaong.
Yan.
In pag nag, ano, Tiaong ka is, garo, ano, hali ka ng Bicol, mag-stop over ka ng Tiaong, ibig sabihin, harani ka ng Manila. Ayo.
Mm.
Or mo sira mo doon pa nagsi-stop over.
Mm.
Di ko aram kung, kung
Ma, dyan, dyan ka makaka-ro stretch. Ta, grabe baga pag nagtukaw ka habang haloy. Ako pati dahil ako nakaturog ma- maayos. Ta, sige ko sana ang hikol-hikol.
eh, bulat yung gagaya.
<laughs>
<laughs> Ako man, ano, ang saro sa mga bagay na gusto ko pa nag-stop over. Eh, yun nga, sabi mo nga ni, stretching.
Iyo.
Tapos pangaduwa dyan is makaihi ka.
Mhm.
Tapos maka-freshen up ka. Tapos syempre, pag nagbabiyahe ka baga, oh, sabihin ta na, si sa isa indo dyan ang di naka-experience na pag nagbaba ka mo, bakong oil ang mukha nindo.
Ayo.
O, di ba?
Yes.
Oh.
Ma-freshen up ka man nga. Yeah, right.
Ma-freshen up ka man nga. Sa kadto kaya, kadtong nagyosi pa ako. Ano mo sa mga parasigarilyo dyan?
Mm.
Ay, itong, yan, sigarilyo.
Yosi, for sure.
Itong sibot-sibot yan. Gusto na permi mag-stop over, ta makayup-yup sigarilyo.
Mm, kaya man pala.
Yan. Tapos minsan, pag halimbawa, igwa ka mong nahiling chika vibes man ngayon, pagsakay nindo kang bus, araw-araw nindo ang stopover, tanganing mahiling nindo.
Yeah. Yeah, right. Mahiling do, yeah.
Pag gwapo ka man pa na, eh, huna mo, pag nisisir sigarilyo ka, muri Robin Padilla. <laughs> Ayan. Saro, saro man yan sa mga ano, sa mga bus stop na, or stopover na na-experience mo.
Ayo. Oo.
Ika, ano pang idadagdag mo?
Halos ang pinaka the best, yun na yun eh.
Oh, di yun na yan.
Ay, saro pa syempre, sa Naga. That means, yaon ka na sa Naga. Yaon ka na sa Bicol.
Ay ako, stopover ko yun. Stopover sa Naga.
<laughs>
Pero maliwanag na yan kung hali kang Manila.
Iyo.
Ayun, maliwanag na yan.
Magayon na no.
Garitong, welcome to Bicol!
City of Smile.
Yan.
Naga City. Sa Indo, ano sa Indo?
Sa Bicol? Ay, sa Baao?
Eh, sa... Mm.
Maipot-ipot na, <laughs> mabasa na.
<laughs>
Hindi man, hindi man. Sa ano, kami kaya nag-stop over pa kaming Naga. Tapos syempre, pa, pabaaw or pairiga.
Oh, mahalat pa ka man pirang oras, oo. Minuto man lang siguro, ano?
Iyo, minuto man lang.
Hmm.
Di man nagmaparahaloy. Kasi may mga mabaraba man na ano.
O tapos sa indo man sa ano, Rinconada, sa indo na duman banda.
Sa Rinconada, yun nga ito sabi ko sa imo sa Alps, igwen dati ka to sa Gaite Station or sa sa may Pecuaria. O yan.
Oh.
Tapos, yun na, diretso na. Di ko alam si mga, iyo.
Diretso na. Ma-stop ka na lang. Para po.
Di ko alam si mga ano dyan, si mga pa Manila, ay pa Legazpi.
Oh.
Ayo, kung saan pa sila nag-stop over. Ang makapangirit dyan, ta kung makalampas ka, di ba?
Ayo.
Kung sige, grabe mong turog.
Ay, yo. Balik ka na naman. Ay, Diyos mio, perdon.
<laughs> Itong sabi ng kadakol kang darang ano, bagahe.
Bagahe sa stream mo.
Tapos makalampas ka pa. Ay, nako. Oh, anyway.
O yun. So, dumakit sa pantulo. Ina ang pinaka the best as in pinaka-excited ako. Anong typical na bus stop meal ang paborito mo or ginugusto mo?
No. Ah, bus stop meal.
Ayan.
Oh, yosi lang. Yosi, soft drinks. Sapat na ako eh.
Ah, boring man yan. Ako, kami...
Boring sa imo, pero sa mo yung mga parayup-yup.
Ah, sa bagay. Kami, nag-ano, ang, ang sarap ming ginigibo kadto. Minaluto kami. Naluto kaming balon.
Ay, grabe na ang pagtipid yan.
Ayan. Naiman, ta, minsan kaya, syempre, pag van, na mabagal, syempre, mabiyahe kami sa van.
Ay, sa bagay, minsan.
O, buwan, van, choroy.
Wow, sosyalon ka man.
Dahil man, kasi pag sinusundo mo ko to si tita mi, kasi tita ako pa, ano ba sa abroad.
Iyo.
Mm, syempre, kaipuhan mi mag, ano, mag, kuaning van.
Iyo.
Tapos yun, ang biyahe mi kayan ho, syempre, haloy-haloy. Para makatipid-tipid ka na din, magbalon ka na.
Iyo.
Oh.
Iyo.
Ang mga balunan mi kato, itong mga, ano kang, ano, ice cream.
Iyo.
Hmm.
Ta minsan kaya baga may mga gurang na ang pagtubod. Ay, di nga ka mo dyan magparakakanta, di nindo aram kung, kung anong klaseng pagkaluto.
Iyo.
O, di ba?
Iyo talaga, makurog ang tulak nindo, kung ano pa man.
Ayo.
Eh, ang, bal ang typical na balon mi kadto, yan, syempre, ang daing katapos ang adobo.
Adobo, yan.
Adobong pamara, adobong na- natural, o adobong tawyo.
Ayo. Baka sinigang.
Tapos, daiman, grabe man.
<laughs> Urula. Urula yan sa pagbiyahe nindo.
<laughs> Tapos maluto, tapos sugok nilabunan.
Igwa pa itong nilabunan na mais.
Ayo, yan.
O, di ba? Pag nagminsan pagbabiyahe ka mo.
Iyo, siram.
Pero commonly, ini ang very common.
Mm.
Ini ang pinaka number one siguro biyahe meal.
Iyo.
Cup noodles.
Yan. Nissin. Ang pinakagusto ko seafood.
<laughs> Yan.
Ika?
Di ko alam. Basta ano na. Depende mo kayo sa paglasa mo.
Ah, ako talaga gusto ko seafood. Nissin.
Kung anong gusto mo during that day.
Kulay blue po yan. <laughs>
Igwa pa itong karinderya, itong mapili ka.
Iyo, yan talaga, oo.
Nagtitin, nagtitinda man dyan.
Yan man mga siram dyan. Sabi ko sa mo, diba, sa, sa Ria, kaya sabi ko dyan, mga sari-saring kinunot. Ay, the best. May, the best, may kinunot naman sa inda.
Iyo. Baka man dyan sa stopover sa Sariaya.
Adobo, sinigang.
Baka naman dyan.
Ako ba, tayo mahilig ko sa sabaw. Kaya, yun ang pirmi na kang nasa listahan.
Iyo. Saka ano dyan, minsan kasi may mga stopover na mayo, garo sarado na.
Iyo. Pero ang, ang iba man baga, stopover dapat twenty-four seven.
Iyo, pero may na, na ano ko, na-experience na ako na sarado na.
Oo.
Ang yaon lang si mga tindahan na nasa gilid. May barbecue, ay, may masiram dyan na ano, itong sa Libmanan.
Isaw.
Eh, bako, di ko alam kung,
Uy, bibihira daw yan.
di ko alam kung Libmanan or ano, um, Libma, Ragay.
Ragay.
Pero feeling ko Ragay, may nagtitinda dyan ng barbecue, Dracula pati ang ano, karne.
Hmm. Uy, siram.
Musiramon, sabi na.
Hmm. Tapos may hotdog ka pa.
Hmm. Uruli na kita.
Hotdog ka pa.
<chuckles>
Tapos igwa pa dyan yung pagkakana. Goto, mami.
Ayo, yan ang the best.
Di ba?
Goto with egg. Ayan. Tapos minsan igwa pa mga turutokwa or anto, tuwalya.
Tapos, yan, tuwalya.
Ayan.
Yan, yan, sa, sa mga ano, bisan. Igwa, igwa pa yan. Balot, mani, di ba?
Ayan, yung Mm, ay.
Itong nilabunan na sugok, na iniiwas-iwasan, taburi pa nag-atot.
Ayan, yung sinasabi. Pag nagkatutabang baan ng bata.
Oo. Kung kamo may aram pa ning mga paborito or mga typical na kinakarakan during stopover, sabihin nindo sa muya, comment lang nindo sa sa muyang ano, sa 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 muyang Facebook group.
Yeah. Facebook page. Ayo.
So ngunyan, ang pag-ulayan ta ngunyan, si mga si mga inaabang-abangan kang mga aki.
Ayo.
Pag nag-uruli si papa ninda, si mga si mga kuya ninda, di ba?
Mhm. Yan na, the best. Hmm.
Ika, habutan ta ka. Pag may nag-uli sa inyong haling Manila, anong inaabang-abangan mong pasalubong?
Ako itong cracker na dilata.
Cracker?
Iyo, kasi iba-ibang klase yan eh. Katungagi pa ko, yun yung si pinaka the best. Yan pirmi, gugo kaya pirmi si, ano, si Titang Padara, dilata.
Eh, oh. Kami kanto, pag, nag, pag may nag-uli kaya sa muyang mga dilata, aro kayan, garo piling mo may gadan.
Kasi gwa, hmm. Iyo pa yan.
Ay, baga ta minsan baga pag sa gadan baga, itong mga naglalamay.
Ay, sa mo, dahil kinakakan mi lang yan. Grabe man.
Sino bagin sa kape?
Yan.
Ay, di ba?
Pero, iba siya eh. Assorted kaya siya.
Oo.
Oh, meron siya itong Oreo, may Whoppers, may Fita.
Oh, sosyal man ito may Oreo. May man Oreo dyan.
<laughs> Uy, igwa!
Tupod-tupod mo may Oreo.
Eh, garo, <laughs> garo style na Oreo, pero Rebisco. Ang sarap ng piling ko.
Igwa pa dyan itong wafer.
<laughs>
Ayun, itong wafer.
Yo, wafer. Nissin.
Tapos igwa itong garong Marie. Oh, di ba?
Yan, nari.
Garong Marie itong pagtigkakan mo nagtutunaw sa...
Oo. Oo. Meron, minsan ang uh, nakalakay sa ano, Febisco.
Yan.
Yeah.
Diyan siguro ako kato na train na dahil ko natig sa sapa. Idudutot ko sa kape, halong tulos. <laughs>
Halo tuloy. <chuckles> Garo ka na mayong ngipon.
Ayun. Tapos ikaw ba dyan pasalubong otap?
Ayan.
Yan. Tap.
Masiram daw yan sa kape.
Oo.
'Di ba? Kamarga mo. Tapos may asu-asukar daw, di ka na mag ano, asukar sa kape mo. Perfect na yan.
Yan, yo. Itong may asukar sa ibabaw.
Mm. Pero ano na ito inapod siyang utap, ano?
Iyo.
Oh well.
Halagay dyan sa pato.
<laughs>
<laughs> Dayon. Ang ikaw pa dyan itong ano, buko pie.
Yan.
Di ba? Buko pie.
Oh, buko pie ka mo dyan, buko pie. Ay, yung pinaka the best na buko pie. Di ko lang alam. Sa may Laguna na ata yun.
Laguna, eh, um, Colette's?
I don't know.
Colette's?
Basta. Ay, Diyos ko.
Gro Colette's to eh. Iyo.
Ito, ang pinaka-favorite ko dyan, yung buko pie saka egg pie.
Oo.
Ang buko pie ninda, itong bakong, ano, bakong gurang ang buko.
Oo.
Talagang, ma, ano pa, malumoy pa.
Malumoy.
Minsan nga,
Laging luka doon. <laughs>
Uy, dai ka naman naka-experience ako kayan. Luka doon tapos po itong crust niya puro paharina.
O, tagason.
Garo dai paluto.
Ayo.
Ay, di poon ka to, dai na ako nagbakal-bakal.
Igwa, igwa dyan yung ano, itong uh, masiramo na buko pie. Na ito talagang mainit-init pa.
Mm.
Sa igwa po dyan itong naglalaog na pre-taste niya, pre-taste.
Yo.
Pa nag-pre-taste ka, di ka mabakal, yung maaanggutan ka, di ba?
Pretest. Tapos di ko mabakal, visit nga rin. <laughs> Mm.
Pero, scam. Pero pa pre-taste, pre-taste ka pa, di ka man pala mapa, ano, di ka man matugot na di magbakal.
Ayo. Tapos eh. <laughs> Mabakal.
Ay, nako.
Oo.
Igwa pa yan, um, piyaya.
Ayan. Oh my God.
Siram.
Sisi po dyan may mga ano, sa New York, o kung sisi man dyan na igwang access magbakal piyaya.
Itong ube.
Pamadarahi man daw po kami dito sa Arizona.
Ayo. Itong piyaya bagang ano, itong may ube. Kung bakong ube, itong garo munggo yan.
Mm. Munggo.
Ay, siram.
Mm. Oo, sige na po. Pa, adi lang po. At na lang po sa indo ang address.
Oo.
<laughs>
Tapos, igwa pa ining espasol.
Espasol. Ayan. Di ba? Espasol minsan tigyaan niyan sa puti. Kupon ban gata ang gigamit nindo eh.
Ayo, garo, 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 garo bang kopon, garo wax paper.
Mm. Dai, sosyalo naman pag wax paper. I don't know.
Oh, bahala na sinda.
Kupon ban sa muya. <laughs> Iba man sa indo. <laughs>
Tapos igwa pa dyan yung pastillas, itong garo adong baga, itong nagchuchur, ano, naggagatas-gatas.
Ayan. Siram!
Ay, nako.
Mm. So yan, yan yung sa mga pasalubong, di ba?
Ay, nako.
So si may mga aram po dyan na or access po na mga pasalubong na sinasabi mi, baka po pwede man kaming magpa...
Oh, mga kanatong natics dyan sa U S, baka igwa po kamong aram.
Oo.
Ay, nagugutom ako ngunya.
Ano pa?
Minsan, ay, iyo, igwa sarap pa pa yan, idadagdag ko, tinapay.
Hmm. Ay, iyo.
Ito may tinapay pa na ensaymada.
Igwa pansaro, ang pinakapaborito ko, halat lang. Ah, itong matagas.
Aro.
Di ba may pandesal, pan, may pandikoko.
Oh, pandiga po.
<laughs>
<laughs> Matagas gayon. <laughs>
Pan, ano tong pan?
Ayun, no. Yun yan, basta pandiga po na.
Basta parang siya kaya no.
Palaba.
Ayo, bako, arog siya kayan. Itong, tapos may garo patulis sa tigagilid.
Oh. Ay, ang pinagong yun, yun.
Pinagong! Ay, nagutom na ko.
Ay, siram. It, ito baga halimbawa, araw itong halimbawa, araw mo mauli si papa mo or mauli si kung sisay man.
Mhm.
Itong araw mo, panag-uli sinda, may dadalhan ka ning ano, araw na tinapay.
Ayo.
Tapos ma- mapa, mapamahaw ka mong sarabay. Ay, siram, siram na.
Oo. Yan ang pinakamagayon na pag sinabing pag binato ka ng bato, batuhin mo ng pinagong.
<laughs> Tinap, pinagong.
<laughs> Talagang, ay ano?
<laughs> Tina, may nilingawan kita. Krispy Kreme. Saka Jayco.
Ay, iyo, sa Diego.
<laughs>
<laughs> Oh my God.
Ara, iyo ano.
Ay, yung mga taga-Naga talaga mapasabay pa yan, di ba? Masex ka. Oh, isa po nga mapasabay. Pasabay. As in, pasa and then bye.
Ayun. Bye. Love trip ako dyan. Taara mong mauli ning Bicol ang sarong tao. Halimbawa yung nasa Cubao Station ka.
Mm. Iyo.
Ara mong mauli yan. Tumay bit-bit na ning Krispy Kreme o J Cream.
Na, Jayco, Krispy Kreme.
<laughs> Ano?
Oh my <laughs> Ano po mga gusto nindo, assorted or ano, ah, sugar glaze?
Ay nako.
Mga ay Diyos mio.
Iyo. Kaya minsan talaga kaipuhan mong mag-ano, magkaigwa ka ning kwarta pa nag-uli ka, di ba?
Ah, siyempre, oo.
Ay nako.
Ta sa pasalubong pa sana, ma nautot ka na. <laughs>
Iyo. So iyon po ang ano pinag-ulayan ta sa episode six, ining taga Uli-uli, biyaheng Manila to Bicol.
Vice versa?
Vice versa, di ba?
Mhm.
Mga ano, mga experience namin.
Ah, iyo.
Ay siguro, di man kaya na, na, na ano si mga experience, si mga fun experience. Baka maybe in the future may pag-ulayan kita, di ba?
Iyo. Oo. At least gusto mi lang po bagang ihira saindo kung paano kami namumundo ngunyan. Ta siyempre gusto mi man po kutang mag-uli.
Iyo, <laughs> makauli-uli.
<laughs> Kaso dai makauli dahil ngani po sa safety muna. Kumbaga, ini kayang pong COVID, grabe po ang pararasa.
Ayan.
Garo malala pa po ni sa bagyo.
Kaya si mga haliman po dyan din nakauli, sana po pag nakauli nindo, s- ano, spend your time, buri English na pati. Spend your time with your family, di ba?
Iyo. Oo, ta talagang iba po kaya kapag solo kamo, 'di ba, harayo sa pamilya, iba ang pagmati.
Iyo.
Pag iba pagkaibanan mo ang pamilya mo, talagang full baga, kumbaga sabi na full na maray ang sa imong puso.
Iyo, yun. So pahalagahan nindo, ha?
Yeah.
Kaya this is Bon.
And this is Christina,
And ini ang podcast para sa mga Bicolano. Ini ang Taga Bicol.
Taga Bicol.